If magsisimula po ako ng bagong YouTube channel ngayong twenty twenty-three, ito po ang aking gagawin. In three years po sa aking experience dito sa pag-YouTube, ang dami ko na pong mga lesson at mga mali po na nagagawa dito sa YouTube at ayaw ko pong mangyari po ito sa inyo. Guys, for today's video is isi-share ko po sa inyo ang aking mga ten lessons na natutunan ko po dito sa YouTube sa loob po ng three years, and I will explain it to you in a minute. Okay, so without further ado, let's get started. Huwag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Number one, do not waste your time asking yourself if kaya mo ba, if carry mo ba, if you are deserved to create a YouTube channel. Because the answer is why you are here, that's why you are deserved. And of course, this is the sign that you are capable what you are doing right now. Okay? So, do not waste your time na magtatanong sa sarili mo na if kaya ko ba, if I can do it, if ka-, if kaya ko ito mga ganito, mga ganyan, mga ganito. Yes, I know that kaya mo. It just, you are holding of yourself. Kaya ang advice ko po sa inyo, do not hold back. Isa po sa rason kung bakit po ang tagal ko pong nag-grow dito sa YouTube because I keep holding myself, I keep stopping myself na hindi mag-create ng ganito, ganyan because nahihiya po ako, natatakot po akong i-judge, natatakot po akong pagtawanan. That's why ang tagal ko po dito nakapag-decide to create a content talaga at mag-start sa aking YouTube channel. So, ikaw po, ikaw po na nanonood po sa video na to, simulan nyo na and don't hold back to yourself. Huwag kang matakot because, alam nyo ba guys, you are starting to create or to publish a content dito sa channel, walang pake ang mga tao sa inyo. Yeah, proven and tested. <laughs> Wala talagang pake yung mga tao sa inyo guys. Kaya, huwag ka pong matakot gumawa at mag-start ng YouTube channel. Okay? Number two is you need to find your passion. Ano po ba yung passion mo? Mahilig ka ba sa cooking? Mahilig ka ba sa singing, sa dancing, sa traveling? Okay? So, if you want to create a quality content here, you need to know first what is your passion at ano po yung mai-share, maibabahagi po dito sa mga viewers natin sa YouTube. Okay? Third is create now so you can publish it later. Okay, wag na po kayo magsasabi po na ay tomorrow na lang, ay bukas na lang, ay sa susunod na lang, ay next time na lang. Okay, kasi the best time to start a YouTube channel is now. And trust yourself because I trust you that you can do it. Okay? Fourth is you need to know your target audience. Ito po yung mga kamalian po natin kasi guys. Kasi nung nagsimula pa lang ako, kahit ano lang po yung na-upload ko talaga and I don't have any idea na kailangan ko pala alamin ang aking target audience para mas mapabilis po ang aking pag-grow ng YouTube channel.
Ang dami ko mga in-upload ng mga videos and I ask myself, bakit hindi nag-grow? Bakit walang nanonood? Bakit ganito? Bakit ganyan? Because guys, hindi ko alam ang aking target audience. Whether it's, um, for example, my passion is singing, tapos, um, hindi ko inalam na ang target ko ay yung mga singeristic pala. Oo. So, guys, you need to know your target audience. For example, um, gusto mo gumawa ng mga business content. So, of course, yung content mo about business and your target audience is yung mga nagbi-business or nagsistart po ng mga business. Yan po ang tinatawag nating target audience. Importante po na importante po yan, guys. Promise. Mm-mm. Ang laki pong tulong niyan if alam niyo po ang iyong target audience. Five, guys, invest a quality equipment. Kung kaya mo namang bumili ng malinaw na camera, go for it. Kung kaya mo naman bumili ng phone stand, go for it. Wala namang problema niyan. Kasi guys, dito sa YouTube, labanan na po dito ng quality. Opo, labanan na po dito ng mga magagandang quality. If, uh, if yung video mo if magandang quality, manonood talaga yan sila hanggang dulo. I'm not saying na if wala kang ganito, ganyan, mga magagandang mga gamit, hindi ka na po, hindi ka na po magsa-start because way back three years ago, nung nagsimula pa lang ako, alam niyo po ba ano yung phone stand ko? Baso po. Opo, nilalagay ko yung baso dyan, tapos yung camera ko. Ganyan po ang aking phone stand noon. I don't have phone din. Nanghihiram lang po ako ng phone sa kapitbahay ko at saka sa ate ko. Mm. So, guys, walang rason para hindi ka po makapagsimula dito sa YouTube. Just take it easy. Just take it step by step. Mm-mm. At I know na makakaya mo. Okay? Next is consistency of uploading. Pag sinabi po nating consistency, hindi po ibig sabihin na upload ka lang ng upload ha. Hindi po ibig sabihin na araw-araw ka nag-upload but yung in-upload mo, walang quality. You're uploading a quality content. Kasi guys, yung mali ko po noon, upload lang ako ng upload, ng upload, ng upload at hindi ko alam na hindi na pala to quality. Wala na pala to nakukuha yung viewers ko. Parang ginawa ko na lang siyang gallery. <laughs> Oo. So guys, ang dami ko ding mga nakikita na mga nagvi-video dyan, kahit may l-, kahit yung mga, kahit yung ibon lumipad lang, video at ina-upload na, 'di ba? Nagwalis ka lang dyan, ina-upload mo na. Guys, you need to have a quality content. Okay? Kasi ang misunderstanding kasi ng mga baguhan po ngayon, akala nila guys, na pag nag-upload ka ng maraming mga videos araw-araw, Bobongga ka na, sisikat ka na agad. But pinapahirapan lang nila yung sarili nila. They are just wasting their time kaka-upload ng mga hindi naman quality yung content, okay? Kaya pag nag-upload ka ng mga content guys, you need to make sure na quality po siya. Yung mayroon kang natutunan as yourself at of course, you are sharing a valuable content to your audience. Okay? You need to master the S E O. Hindi naman talaga totally na master, no? But at least man lang, you need to understand the S E O and the thumbnail. Kung gaano po sila ka-importante guys, grabe po ang impact po ng ating channel po sa S E O at saka sa thumbnail. Ano ba yung S E O? Di mo kailangan maging expert dito guys. S E O is Search Engine Optimization. When we say optimization, yan po yung nakakatulong sa atin para mag-go viral ang ating mga videos, ating mga video na i-upload po dito sa YouTube. For example, keywords, descriptions, titles, tags. Yan po ang mga importanteng S E O guys. Kasama na din po ang paggawa ng thumbnail. Kasi guys, si YouTube kasi guys, walang idea sa content mo. Oo, hindi po siya na, uh, hindi po ibig sabihin na, um, si YouTube na bahala lahat. Hindi po. It's our part to find the right, uh, tags, the right keywords, the right description, and the right titles to our content. So, make sure talaga guys na yung mga ilalagay mo na keywords, yung mga ilalagay mo na tags at descriptions at title is related sa mismong video mo, not a clickbait, okay? And know the importance of thumbnails. Yung thumbnails guys, apaka-importante niyan. Akala nyo lang na pakeme-keme, papucho-pucho lang yan. Hindi. Oo, apaka-importante niyan guys. Kasi once gusto ng mga viewers ang iyong thumbnail, mapupunta na agad yan sa utak ni YouTube. Ay, nagustuhan. I will promote this. Ipopromote pa niya sa iba't ibang mga social media. I mean sa iba't ibang mga subscribers mo na related sa mga, na nakaka-relate sa ginawa mong video. Okay? Do not underestimate the power of S E O and the thumbnail, which is the search engine optimization. Okay? Okay, eight, you need to engage and to collaborate. Importante na importante po yung engagement, guys. Hindi lang po yan sa Facebook, pati sa YouTube, guys. For example, pagko-comment, pagre-reply ng mga comment, pagre-react ng heart, pag-give ng likes, pagpupunta sa iyong mga friends na YouTubers, yun po ang tinatawag na engagement. Nakikipag-engage ka po sa kanila. Okay? So, ang gagawin mo lang is, you need to engage. And of course, collaborate.
Marami na pong mga YouTubers na apakabilis mag-grow ang kanilang mga YouTube channel because of the power of collaboration. Kasi may chance po guys na yung viewers ng isang YouTubers mapupunta po sa iyo din. Yung subscribers ng isang YouTubers mapupunta din po sa iyong channel. Kaya do not underestimate the collaboration. Okay? Nine is, do not be afraid. You need to stay authentic. You need to stand and sit and relax and uh, talk to your uh, audience in your camera. Isa lang pong tips ko sa inyo guys, no? Pag nag-film po kayo guys, huwag mong isipin na you are talking to yourself. Isipin mo, nakipag-usap ka po sa iyong mga viewers, sa iyong mga audience, as if nandyan sila sa harapan mo. Okay? And of course, pag nag-vlog po kayo, watch the lens of the camera. Ang mata mo nakatutok talaga sa camera. Kasi ito pong itsura guys, pag sa screen ka po tumitingin. Ganyan. Yan po ang itsura. So parang hindi tayo nakapag-kuha uh, ng connection to our viewers. Pag ganito naman ako guys, o diba? Parang tinitignan ko po kayo. Ganun lang po siya. Last but not the least, create now so you can publish it later. I believe in you, I trust in you. Kaya gumawa ka na ng content ngayon and i-publish mo na yan. Okay, don't forget to have a better editing skills. Okay? Thank you so much for watching, guys. I am Glen Mar Merinillo. Don't forget to subscribe and hit the bell button, and see you in my next videos.